Guys, kumusta kayo? Ito na yung last Friday ko rito sa White Court at saka sa bahay namin dito sa apartment. At ito na rin yung huling beses ko na papasok sa K F C. At ito na rin yung huling beses na makikita nyong suot-suot ko tong logo ng K F C na to. Kita niyo yan? Yan o. Yan ang huling beses na isusuot ko tong uniform na to na nag-iisa lang sa loob ng mag-aapat na buwan. Kasi du-, du-, dumating ako May, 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 June, July, August, September. O mag-aapat na buwan na sa September twenty-seven, almost four months. Ito lang nag-iisang uniform na sinusuot ko. Pinagtsatsagaan ko. Diba? Tsatsagain ko na tayo. Ito, ito yung huling beses na gagamitin ko to. So, ito na. Asan na ba itong ano? So, ito na. Ito na yung huli. Ito na yung last. At ito na rin yung itsura niya ngayon. Oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? Na-empty na. Hmm. Ito. Mm-hmm. Ready na yan. Paalis na kami bukas ng umaga. Wala na. Hmm, di ba? Okay, sige. Salamat guys. Maraming salamat po. Ah, siguro bukas ulit ng umaga. At uh, sa susunod na araw, wala na. Nasa B C na kami. Okay. Bye-bye K F C. Bye-bye. Salamat sa trabahong binigay mo sa akin sa loob ng halos mag-apat na buwan. Four months. Okay, bye-bye. Till next time. God bless. About this. Ah. Thank you.